Pagkalaki din maganda yung kalbo.
Tumalon baga.
Oh, parang ayaw mo lumiko dito. Palibasay maraming huli yan.
Di ba na, tinatakot-takot ko pa yan.
Aray, tambak talaga oh.
Tapos daw siya masisibig na daw.
Yay!
Tambak ng lambat, walang isda.
Yung mga ano yan.
Mukha ng buko.
Sigurado ito.
Mukha ng buko. Pang ano yun?
Buko ko, kaya buko, lang sila.
Tapak ng hindi ano ko bago uh, ma...
Aray, tambak na naman.
Ang
Aray ko po. Ang dami ng huli.
Ay, isang ano ah.
Sure ball na po ni mga ma...
Kirit-kirit na nakaabang.
Agay! Tambak. Ah, grabe.
Sige naman dyan sa kabila.
Ah, grabe talaga. Agoy, grabe talaga. Sus, matindi. Ayan oh, tambak. Kasama yung ano, yung puno na nga yung lagayan, oh.
fifty ang kilo ng maya-maya.
Nako. Ang pagkadami. Ang dami pa palang tanggalin. Sakto talaga na nandito tayo nakaabang.
Wala exist.
Si Abi talaga, oh. Nakasimangot na yung may-ari. Ah, huwag ka maganyan-ganyan, Bit.
Ba, bangka pa rin.
Kay marami pa naman kami dito.
Tanggal ah.
Bro, magalaw daw ng bro.
Ro, tanggalan mo muna yun, Ro.
Mm, mm, mm. Da, oh.
Dali na, Ro.
Ta.
Ano ba?
Aray, malong.
Suot.
Masok.
Taas yan.
Hindi na yan mataas. Mamaya na yan.
Baba na buklo, para magtaas.
Mamaya na daw yan itaas. Oh!
Oh, pulutan mo.
Kay Taib.
Mamaya na yan kay Taib.
Ay, kay Hibas. Mag-ano na, operation tanggal na. Kay, sus, pagkadami nito. Oh.
Hindi na yan mataas. Mamaya na yan taasin.
So.
Ha? Ay,
Pati hindi man lagyan ng excess.
Okay.
Saan nga
mamaya na kayo may iba-iba.
Tambak talaga ba di? Isdang salmoniti at sapsap.
Yan eh.
Ngayon, puno na yung lagayan. Mm.
Kaya pa naman yung
Yung bayan na kay Dongdong.
Ako kasi nag-abot Telma, kaya hati kami tabi.
Si Dongdong, apatayin ko yan. Bala ka dyan magpatay.
Yung babain. Mamaya ng babaan yan. Bahala ka na dumiskarte kung paano mo tanggalin.
Huwag ka dyan mag... Dito ako mag... Agay ko, puta.
Miris. Ganun dali-dali eh.
Pama... Tapos ang inabasihang...
Makikita mo yung Doon ang tubig kahapon, oh. Kaya sa may gulong na yan, abot-abot yun, oh.
Ito lahat ng natanggal ko, oh.
Ah, yan.
Hindi yan mga sabi ko,
Gulong.
Aroy, solve solve na
kamandag, hindi
Hindi
pang-ulam.
mga agat.
makakapawas yung doon.
Mm.
Abot-abot yung gulong.
Isang puno sa plastic.
Gulong.
Hindi ko man yan. Subukan kay Luya ba talaga <laughs> mag-uwi ang kamay. <laughs> Oh, Bet, eh, ano mo na, Bet? Oh, Bet.
Ay,
Partihe. Oh, dali.
Okay.
Ay.
Sana tinanggalogab.
Sabi, tamba. Hindi, kaya ano ko na sa'yo.
Parte mo.
Ha?
Parte mo?